Hi everyone! Welcome back to my channel. Dahil sa aking trabaho sa Pinasarap, marami na akong nalibot na iba't ibang lugar sa Pilipinas. Nagluluto, tumitikim, nagtatanim, and yes, lumulusong ng walang katapusan.
Okay. Tayo na'y lumusong. Ay, ang babaw! Three.
At sa bawat lugar na aking pinupuntahan, aba syempre hindi ko lang tinitikman ang kanilang mga ipinagmamalaking pagkain doon. Kinikilala at inaalam ko rin ang kanilang kultura at kasaysayan na kadalasan nagsisimula sa kwento ng pangalan ng kanilang lugar. Ngayong araw, alamin natin ang pinagmulan ng pangalan ng ilang syudad at bayan dito sa Pilipinas. Lesson number 1, One Town, One Product. OTOP o One Town, One Product ang programa ng Department of Tourism para i-promote ang produkto ng iba't ibang mga bayan at syudad dito sa Pilipinas. Pero alam nyo bang marami ring bayan at syudad sa Pilipinas ang ipinangalan dahil sa mga produktong kanilang ginagawa? Nakapunta na ba kayo sa Pagbilao, Quezon? Aba ako, nakapunta na kasama ang aking Pinasarap team. Alam nyo ba kung saan nanggaling ang pangalang Pagbilao? Kung titingnan natin ang pangalang Pagbilao, mahahati ito sa dalawang bagay: Pag at Bilao or Bilao. Nung unang panahon daw kasi, maraming tumutubong kawayan sa Pagbilao, Quezon. At ang kawayang ito ang ginagamit ng mga tao doon para gumawa ng papag at bilao. Papag plus bilao equals Pagbilao or Pagbilao. O isa pang P, Pateros. Ang pangalang Pateros ay nanggaling sa salitang pato o duck. Isa kasi sa pangunahing produkto ng Pateros ang itlog ng itik or itlog ng pato na ginagamit sa paggawa ng balut. At dahil nasimulan na natin ang mga bayan na nagsisimula sa letter P, eto pa ang isa, Paete, Laguna. Nakapunta na ba kayo dito? Ang Paete, Laguna ang tinatawag na wood carving capital of the Philippines. Ito ang tahanan ng ilan sa pinakamagagaling na manlililok or wood carvers. Pero bakit nga ba Paete ang tawag sa Paete, Laguna? Ang pangalang Paete ay galing sa salitang pait, isang uri ng wood carving tool. In fact, kapag pumunta ka sa bayan ng Paete, ang bubungad sa iyo ay isang malaking estatwa ng pait. Eh yung Balanga, Bataan, galing ito sa salitang banga o clay jar. Noong unang panahon daw kasi, ginagawa sa Balanga, Bataan ang ilan sa pinakamagagandang banga or clay jars sa ating bansa. Magpunta naman tayo sa bandang Visayas, sa Negros Occidental. Pag pumunta kayo doon, may isang lugar doon na ang pangalan, Sipalay. Pag inanalyze natin yung pangalang Sipalay, mahahati ito sa si at saka palay. Yung si sa Espanyol, Yes or oo. Tapos yung palay, rice, 'di ba? Kasi ang ibig sabihin ng Sipalay, there is rice or oo, merong palay dito. Isa kasi sa mga pangunahing ikinabubuhay ng mga taga-Sipalay noon at posibleng hanggang ngayon ay ang pagtatanim ng palay. Lesson number 2, kalikasan at kasaysayan. May mga lugar din na ipinangalan dahil sa kanilang kalikasan o kaya sa kanilang kasaysayan. Katulad na lang ng bayan ng Bacolor sa Pampanga. Nung nagpunta kami dito ng Pinasarap, sa Bacolor kami napadpad. Ang pangalang Bacolor ay galing sa salitang bakulod na ang ibig sabihin mataas at mabatong lugar, para bang plateau, plateau, o di kaya talampas. Ito rin kaya ang dahilan sa mga pangalang Bacoor sa Cavite at Bacolod sa Negros? Nagpunta rin ako kamakailan sa Talim Island sa Binangonan, Rizal. Ang Talim Island ay mababasa sa Chapter 61 ng Noli Me Tangere. Ito yung lugar kung saan lumangoy si Elias para takasan ng mga Espanyol. Yes, magaling po ako sa history. Sa science hindi, pero sa history magaling po ako.
Ng mga enzymes, yung mga sugars. Ah! Nagkukunyari lang ako magaling ako sa science, pero hindi talaga!
Talim ang tawag sa islang ito kasi kapag tiningnan mo siya ng top shot, makikita mo na yung isla ay parang hugis ng isang kutsilyo or isang sandata, isang sandatang matalim. Kaya Talim Island ang pangalan nito. Pamilyar ba kayo sa Tibiao, Antique? Diyan yung famous Kawa Bath. Diyos ko, akala ko magiging tinola ako dyan sa lugar na yan.
Yes, ako mamaya ang iluluto <laughs> dyan. As in, paaapuyan daw nila ito. <laughs> Usually, ako ang nagluluto sa Pinasarap, pero ngayon, ako ata ang iluluto!
Pero alam niyo ba kung bakit Tibiao ang pangalan ng Tibiao, Antique? Hango ito sa salitang tigbaw, isang uri ng talahib or reed grass na tumutubo sa lugar na yon. May mga lugar din sa Pilipinas na ipinangalan dahil sa isang tagpo sa kanilang kasaysayan. Halimbawa, alam niyo ba kung saan nanggaling ang pangalang Tuguegarao? Galing ito sa salitang Ibanag na Tugi-Gari Yaw, or in English, this was cleared by fire. Noong unang panahon kasi, maraming mga puno at kagubatan sa lugar na ito na sinunog para sa slash and burn or yung tinatawag na pagkakaingin. Kamakailan, nagtungo ako sa iba't ibang lugar sa Negros Oriental, specifically sa bayan ng Dumaguete, the city of gentle people. Nako guys, super ganda ng Dumaguete at napakabait ng mga tao doon at Napakasarap ng kanilang pagkain. Pero saan nga ba nanggaling ang pangalang Dumaguete? Galing ito sa salitang dagit or to snatch. Noong unang panahon kasi, ang lugar na ito ay palaging sinasalakay at pilit na dinadagit or ninanakaw, kinukuha ng mga dayuhan. Lesson number 3, Saints, Heroes, and Prominent People. Ang siyudad ng San Juan sa Metro Manila ay ipinangalan kay San Juan Bautista o Saint John the Baptist. Si Saint John the Baptist ang nagbinyag kay Jesus Christ. Ito ang dahilan kung bakit kapag piyesta ng San Juan, nagbabasaan ang mga tao. Para bang binibinyagan nila ang isa't isa. Siyempre, may mga bayan din sa Pilipinas na ipinangalan sa ating mga bayani. Ang Lapu-Lapu City sa Cebu, natural, ipinangalan sa pumatay kay Magellan, si Lapu-Lapu. Ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, alam niyo bang siya ang inspirasyon sa pangalan ng isang probinsya at anim na bayan? Bukod sa probinsya ng Rizal, alam niyo bang meron ding bayan ng Rizal sa Laguna, sa Nueva Ecija, sa Apayao, sa Zamboanga del Norte, sa Palawan at sa Mindoro Occidental? Kilala niyo ba ang tatlong paring Gomburza, sina Father Gomez, Burgos at Zamora? Sila yung mga martir na naging mitya ng rebolusyon. Alam niyo bang may anim na bayan na ipinangalan para kay Father Jose Burgos? May bayan ng Burgos sa Ilocos Norte, meron din sa Ilocos Sur, meron din sa Isabela, sa Southern Leyte, Quezon Province, at meron din sa Pangasinan. Si President Manuel Roxas naging inspirasyon din ng iba't ibang bayan dito sa Pilipinas. Siya ang inspirasyon sa pagpapangalan ng Roxas sa Capiz kung saan siya ipinanganak. May Roxas din sa Oriental Mindoro, meron ding Roxas sa Palawan, meron din sa Zamboanga del Norte, pati sa North Cotabato. Eh yung GenSan, alam niyo ba kung paano nito nakuha ang kanyang pangalan? Dadiangas ang lumang pangalan ng GenSan. Ang Dadiangas ay isang uri ng puno na tumutubo noon sa lugar na iyon. Pero noong panahon ng gera, may isang matapang na general na lumaban sa mga Hapon. At ang kanyang pangalan, General Paulino Santos. Kaya noong 1954, pinalitan ang pangalan ng GenSan mula sa Dadiangas, ginawa itong General Santos City o GenSan. Isang matapang na lider din ang inspirasyon sa lugar na Sultan Kudarat. Si Sultan Muhammad Dipatuan Kudarat ay matapang na lumaban sa mga Espanyol para ipagtanggol ang kanyang bayang sinilangan. Kaya naman ang lugar ng Sultan Kudarat ay ipinangalan sa kanya.
Interesting, di ba? Pangalan pa lang, ang dami mo nang matututuhan. Kaya sa susunod na magpunta kayo sa mga bayan dito sa Pilipinas, tikman ninyo ang kanilang pagkain, alamin ang kanilang kasaysayan at kultura, at alamin nyo na rin ang kwento ng kanilang pangalan. Malay nyo, may bago kayong matutuhan. Huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Enjoy traveling. Mahalin ang Pilipinas. Love the Philippines. Ako po si Kara David. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ingat po palagi.